Good morning, good morning mga kaagokok. Uh, day dive na ta. Atong testing ning atong roller spear gun nga atong ipagamit sa roller wheel. So, unsay performance ani? Kuyugi ko sa akong control. Wala pa video.
Good morning mga kaagokok, uh, day dive na punta. Atong gamit gyapon ng atong one hundred centimeter roller spear gun na may bag na may bagong roller wheel. So load up na ta. Uh, rubber Danny by Life Spear by Sir Bino. Thank you, Sir Bin. So load ta ni mga kagokok. Ug kuyugi ko ninyo sa akong pag-day dive basin ta na makipalagtaw dagkong isda. So na-load na. So kuyugi ko ninyo. Let's go! Kini nga drop mga kagokok sama sa permi natong ginabuhat. Kuan pa ni warm up dive para dili matingala o dili mabagkuan ang atong lawas ug ang atong lungs. Kay mapaniunang pag-drop. So anhi sa mabaw-mabaw. Agukok ta dinhi, na talas palibot tong dayong tunga po ta ni mga kagukok kay di na to pugson ang atong lawas ba. Kay first drop pa man eh, wa pa naka-adapt ang atong lawas ug atong lungs. So tunga ta, tigom ta saktong hangin para sa sunod nga drop, kapundo na tag dugay-dugay. Ug kini nga drop mga kaagukok, atong ibalikan tong spot nga nakita na tong mga panapsapan. So basin di maka igo na ta dinhi dapita. So din dapita pag drop nato, agukok dayon ta. So ito na nakita ko panapsapan, so ako ikama. Naa man sila ito gatapok. So ako pilihan dako-dako. Tumay akong i-target ng dako-dako. Dining dapita, ako na siyang i-target. To raw. Pagkablit na ko niya, katokog piti, wa day kay ko. Malas gyapon ta mga kagukok, wa gyapon ta kay go aning panapsapan.
Ug kini nga drop mga kaagokok, akong gibalikan tong panapsapan nga wa na ko naigo. Basin dig maigo na ako ba. So pag-abot ako dinhi, hapa-hapa ta gamay yung atong kamango na siya. Indapita ato hindi nagkamang. Pag nakita na nako siya, dinindapita ako na siya tirahan. Di raw. Katuog yapon og piti. Matay. Wa man japon. Alas kita karon, di ta kaigo. Og kani nga drop mga kaagokok, niabante ta din gamay, nibalhin na ni pikas ligid kay idto nga ligid medyo malas man ta, di man ta kaigo. So basin na dining ligida, makaigo na ta kay naa mo ni mga panapsapan dinhi. So tuwa raw, nakabantay na pud og mga panapsapan. So akong gipilian ni kanang dako-dako. Nang nakapili nako, akon sing ginahinay kamang. Kaya gitihon na lang ako, ako zoom ha para klaro ninyo. Di napita o tuwa raw. O tikayang. So muna itong unang isda mga kagukok, panapsapan. Kini nga dive mga kagukok, uh, hunt ni para pang panudan. So wala na tayo pili-pili pa nga isda pa. Kung na good size na siya, tirahan na ako na. Kay para panudan lang man, pareho na akong kuha karon no. Good size na ni siya, dili kayo gamay, tapos dako, dami na ni siya palangoy sa mantika. Ug kini nga drop mga kagukok, ako ibalikan tong ato nakuha panapsapan. Kay napom siya kauban nga medyo good size pa to yung kuyog. So ako ibalikan din ang ligira. Kabot ako din eh. Ako na yung gipilian. Ang hinahinay na og kamang. Sa diyang niplasta na tong dako-dako, din napita. Ako din siya gitirahan. Yan napita oh. Kapili-pili pa ko ana. Pagpili na nako, ako siya tira ko zoom ha para makita ha. So tuwa raw. Tikayang. Ang problema na kay akong shaft nitarap sa ligid. So saka sa ta. Kuha saktong hangin dayong usa na to i-retrieve ang atong shaft.
Dihang nakatigom tag saktong hangin, so ato na i-retrieve ang atong shaft. Ato na ning kuwaon og hopefully nga wa ni lusot ang flapper sa ligid. Kay para di ta maglisod og kuha. So pagtanaw nako wala man, so akong gihinahinay bira. So di so diya, nanukad ko dinhi dapita bugnot. Tuwa ra, nakuha na jud. Thanks God, nakuha ra jud ang atong shaft. So mao na ito'y kaduhang isda karon mga kaagokok, panapsapan ng Japon. Ug kini nga drop mga kaagokok, wa jud ko kabantay ani ba. Nang hapit ako moabot sa balas, usa ko nakabantay ani akong pana. Nga wa na ko nalod ang rubber. Sus pastilan ano. Og atol nga nakadrop pa ta, duna kay balag tagdako, baaling usika. Og pwede tugsokon, ato na lang itugsok. Og pwede pa laman. So muna siya balantayan sa mga naggamit og mga roller spear gun mga kaagokok. Kanang iyang rubber if nalod pa or wala. Ug kini nga drop mga kaagokok, ako'y balikan tong ligid nga naay panapsapan nga wa ko kaigo. Basig tay karon nga drop maigo na nako ni siya. Nga pag-abot nako dinhi sa balas, agokok kay ta. Nga nabantayan nako nga tuwa sila ito sa pikas ligid katapok mo na akong gikamang. Akong ginahinay kamang. Nga pag-abot na nako sa range nga pwede na ako tirahan ning isa kaning dako-dako. So ako lang gitirahan, ako i-zoom mo para makita ninyo. Medyo lubog-lubog mo ng tubig, tuwara igo na. Nakaigo na gud ta dinhi mga kaagokok. Mo din atong ikatulo nga isda, panapsapan ng Japon. Kini nga drop mga kaagokok, uh, ambush ta ni. Mamasin ta makaibalag tag mga mamsa or yung sang isda diya nga medyo dako-dako. Kay puro panapsapan na atong kuha kanina. So pag-abot ako din sa balas, gamit na ta sa atong magic sound sa agokok. Yung ligi-ligi sa palibot, basta di na muagi ba. So nakakuha ko nga wa man jud. So para dili usik ang utong, tunga na nako ani. Yung pagtunga nako ani mga kagokok, muna din akong last drop ni takas ako ani kay pauli. Kay napay buluhaton na lain.
So pag human ni takas pa ni mga kagokok. So mao na itong kuha karon mga kagokok, uh, tulo ka panapsapan. So may na lang ni natay pang supak sa sabaw or pamprito. Uh, simple tip mga kagokok, uh, pray before ta mo dive ug pagkawas, pasalamatan na safety ug natay grasya. So dive safe mga kagokok.